Hello, hello everyone! Linis-linis muna tayo habang maganda ang panahon. Samantalahin ko munang maglinis. Sa sobrang busy at tag-ulan pa, kaya ngayon pa lang ako nakapaglinis dito sa kubo. Kaya ang daming alikabok na rin. Kaya yan, punas-punas, magma-mop muna tayo para matanggal yung alikabok. Dahil maalikabok, punas-punas pa more para matanggal at lalong luminis na itong flooring. Konting smile muna para pantanggal ng pagod. Konti na lang, matatapos na rin ito. Yehey! Wala na akong nakikitang alikabok. Dito naman tayo sa kabila, kaya yan, punas-punas pa rin. Yehey! Natapos na rin maglinis. Ayan, malinis na at kahit papano, nawala na rin ang alikabok. Ayan, di ba? Ang saya-saya, di mo maramdaman yung pagod pag nakikita mo yung pinaghirapan mo talaga. Ayan, guys. Bye everyone! Thank you for watching!